<clears throat> Sabi Ate Gina may aswang daw dyan. Diyan sa baliti. Ha? Ikaw ang aswang? Putaris na yan. Katakot pala dito. Ilang taon ka na dito, Ate Gina?
Ano na yata? Ilang taon na si Syra? Ano na, 18 years na yata.
Pero pagdating nyo dito, alam mo na tong balon na to.
Balo na ito? Oo, balo na.
18 years.
Oo.
Si Ate Jaime daw ang ano dito ay ano pa eh, bata pa.
Matagal na ito ng mga ano na ito.
Mga 60 years, ano?
Oo, kasi dito baga si Ate Marie baga na ano, nagalawan dito. Yun baga. Oo, balito na yan.
Anong klaseng galaw?
May ano yata, kakasakit yata.
Hinawakan? 159.
Kakasakit yata sa Ate Marie.
Grabe ano. Pero wala ka man nakikita dito.
Wala po, tangina ako nga ang naputang ito alas 12 ng dating gabi nung wala pa bagang nang tayo baga nag-iipon pa.
<laughs>
Wala man ako nakikita.
Pero sabi-sabi lang ano.
Sabi-sabi ng pag sila magas na talaga, maano sila dyan eh.
Baliti yan eh, oh.
Kaya nang sabi ko, nagsasahod lang kami, bawal ba kami pakialaman. At ako hindi alam sa kanila.
Ibig sabihin niya puno ng baliti nasa ano na yan.
Oo, matagal na yan, huwag lang pakialaman talaga yan. At mayroong tao dyan.
Anong klaseng tao?
<laughs> Malis natin ng tao dyan lalabas. Tao dyan. Ayun, eh. Wala ba ako nakikita dyan? Sa awa ng Diyos, wala man ako nakikita dyan eh.
Ah, nakita ko ditong tao, naglalaban, naliligo.
Ay!
<laughs>
<laughs> Wala ko nakikita talaga dyan. Sabi nga mayroon daw. Nasa iyo na yan. Bahala man kayo. Basta ako'y wala nakikita dyan. Hindi man ako nakikialam. Sahod lang. Baga, magpapaapo lang. At mahirap man baga.
Pag naiinisip mo lang, saan ka matatakot?
Oo. Pag hindi ka na, di mo sila nakikita, di mo sila nakikita, sila nakikita sa atin.
Kaya nga. Ay, ayan po, dalawa po itong balon dito. Ayan oh. Sa fresh water po yan, Ate Gina.
Ito, naliligo ako.
Siya daw ang aswang.
Ay, sarap. <laughs>
Dito. Siguro napatong dito si Ate Gina, oh.
Pusa naman kang dyan.
Pusa. Ano ito?
Oo, nagpapag.
Nilimasan din.
Ha?
Nilimasan to.
Wala, di man, tabang man.
Tabang to?
Oo.
Pero hindi nilimasan.
Eh, ito lang nilasa namin at abot sa, ay, naagos baga. Ito naman naagos sa baba, oh.
Oo nga. <clears throat> Hindi ibig sabihin ko kagabi ang laki ng tubig.
Hindi man, oo, tabang na tabang talaga.
Hindi. Grabe ano, baliti. Hindi sila natatakot dito.
Ay, hindi man, huwag ka lang, ano, dyan, eh, sila naman, eh, hindi ka man sila pinakialaman mo, eh. Ito na may binablog mo lang yan, hindi man sila ang ano mo.
Kaya nga. Hindi ibig sabihin ko ay ano, yung ang galing Sarah.
Lagan doon kay bibili niya ito. Makulit kaya yan?
Ito po ang
Ha?
ayan o.
Kay, tawag ka na sa jeep mo!
Baliti. Yung baba po niya balon. Ito, dagat na to. Ayan o. Dagat. Baliti.
Kay, tawag ka na sa jeep mo. Na naghahanap na sa'yo sa live eh.
Alam niyo po ang babae sa baliti, si Ate Gina lang, walang iba. <laughs> Yan lang ang babae sa baliti.
Walang aswang, wala ka ng...
Ibig sabihin, pag may sinasabing aswang, nananakot lang yun.
Oh, ay, ano yan? Ang aswang naman tunay na aswang na taong ang lipad ay taong ano talaga sa gabi lang yan.
Nag-anak dito. At may babae daw sa baliti. Eh, yun pala si mama mo. Baka ito.
Ha, sino yun? Live yan?
Ha?
Live?
Hindi.
Na, ilang dekada na. Ang nag-ano pa nito ay ang ano eh, ama ni Mamay Liloy mo. May-ari ng balon diyan pa mga kinakatira nun. Oh. Ang tagal na nito, maliliit pa kami balon na ito. Dito na ako naglalaba. Awa ng Diyos, di ako dito nababati-bati. Pero pag nagdura-dura ka dyan ay tamon ko yung musuli. Yan lang daw siya nagdura daw siya dyan sa anong yun na magabagay nguso. Si Ate mo Marie, dito baga na parang nag-ibang isip. Sino pa yun si, yung isa pang lalaki. Parang si Utoy Manalo, yung si kapatid asawa ni Ma'am Tilma. Nabati rin dito.
Ibig sabihin may nakatira talaga sa balite.
Oo, buhay yan eh.
Ano yung ano ma, kapag na, yung totoo ba yung ano dati, yung kinipintahan na may babaeng nakaupo sa malaking bato sa may balite?
Hindi naman ako nag-ano dyan, hindi pa naman ako nakaano dyan ng itim.
Tim na.
Itim na tao.
Hindi anino.
Di ah. Baka kapre.
Ano?
Kapre. Tapos sasabihin mo, magbabahay ka dyan, ako matira kami ni Kilo. Ano, andun yun sa ano, dumala doon sa puno ng malaki yung ano.
Pag maingay man, naalis ata.
Hindi, pag daw ano talaga yung may ano, maiingay nga. Pag ganyan tahimik na, pag panglaw baga. Hindi naman niya nangingialam, huwag mo lang siyang pakialaman.
Pero pinaramdaman na kayo dito sa balon.
Hmm?
Pinaramdaman na kayo dito sa balon.
Oo, bakit? Nung dito, nung kami ni Papa mo nag-ano, namumusit, may ano, yung ilaw, santil mo daw yung sabi ni Papa mo. Pag inano ni Papa mo yung binirit yung ano nung hulman, yung nilaksan, natatakot, nawawala. Sadya daw nung mayroon sabi ni Papa mo, parang tinatakot ka yung santil mo, yung apoy na ano, parang ilawan.
Anong klase na?
Kasi Papa mo nakakaano nun. Papa mo may alam nun, tinuturo lang sa akin. Parang ano, malakas na, tingin ko bilog eh.
Hindi na nakakatakot dito, iba-iba. Kasi yan ang bahay ni Ate Gina.
Oo, si Ate mo Gina nga eh, hindi mo dyan natatakot. Nakakapag-isa.
Tapang yun.
Diyan nga daw, may maamoy ka dyan ano. May mamaamoy ka dito ha ng ano, yung parang, alam mo yung barakong kalabaw, parang nag-ano sa tubo, yun. Maamoy ka dito.
Hindi pa ako nakakamiss.
Siyempre, di ka man naglalakad ng gabi. Diyan lang, oh, diyan. Diyan, oh, sa may, ano yan, oh. Di ba may kahoy diyan sa, di ba na yan ng bali, ng kawayan?
Mm.
Yung diyan. Hanggang na doon, sa may punta na yung paan doon. Oo, doon nawawala na. Ang linaw eh. Kasi may sihi. Ay, oo. Nung si Kuya mo Stan ay pumunta dito. Ano bang ano ni Kuya mo Stan? Palaka.
Palaka din.
Palaka. Palaka. Sabi ko palaka. Ano? Kita rin daw yun ni Ate Mercy. Yan sabi ni Kuya mo Stan, eh, huwag mong papakialaman yun. Pakialaman iba yun. Basta palaka. Laki. Siguro may sadyang pinapakitaan nun. Siguro inaano kong matatakot. Ako nung lang ako nakita ang daming palaka. Yan, pare-parehas ang laki. Diyan din sa simbahan. Meron din nagwawalis na si Ate Muduring, eh, nagbiglang tunog yung speaker doon. Di umuwi. Umuwi siya. Tapos kahapon nagwawalis ako. Hindi man ako masyadong matakutin at kaliwa-liwanag. Ang lakas, akala mo, ching! Akala mo ginayon. Bumagting yung ano, sabi tiya mo niyang iba ka daw sagi. Ba't man masagi yun? Hindi naman nga yun binabagting at wala na yung parang pinakang ganun-ganon. Oh. Nalagot na. Pero bumagting siya ng ano, bumagting siya ng malakas.
Te Jen, ano, pagdating mo dito, may balon na dito?
Ha?
Pagdating mo dito?
Oo, meron na.
Tagal na ditong balon na to, ano?
Tagal na yan.
Ha?
Matagal na daw yan. Maliliit pa daw sila ate mo ngayon.
Ilan taon na si Jaime ngayon?
Ano, no? 57 na.
Sabihin na natin na maliliit pa sila, 7 taon, ano? Ganun.
Mm.
50 years old.
Napasok pa daw. Grade 4 daw siya.
50 years old na ano pala to, balon.
Tagal na yan. Ilang taon na yan.
Di ibig sabihin, kasabay yung baliti. Matagal na, matagal na rin yung baliti.
Oo. Full na siguro yung baliti na yun.
Ayan po.
Pagdating ko yung baliti na yan eh.
Balon sa tabi ng dagat. Wow. Pag high tide, puno din to ng alat. Sino naglimas kaya kanina?
Ewan ko lang. Limas nila yung kanina.
Baka hindi na ito nilimasan.
Limas nila yun.
Laking tulong na nito dahil napakahirap ng tubig dito sa ano, atin. Isimintuhin din to eh. Pwede na nga pala magsimento ngayon, oh, nawala na yung buhangin oh. Dito.
Oo. Ibas pati. Pwede na yan. Ibas baga.
Pwede na nga pala oh. Sa umaga ano, Te Jen?
Mm.
Simula sa umaga, ditigas na sa gabi. Gabi ang malaking high tide eh.
Oo.
Pwede na nga pala. Ang tanong,
Sa gabi, hindi man na ito abot.
baka busy yung mga tao ang ano doon.
Ewan ko lang. Ay, oo. Naglalaot ng ano.
Hindi, sa umaga pwede.
Ay, sa umaga pagdating.
Kaso busy din, makakatulong din sila ano, kasi nagagawa doon. Ang ganda po dito pag ano, pag yung high tide ay hindi masyadong high, <laughs> hindi masyadong mataas. Dahil naandyan lang yung tubig sa part na yan. Hindi pa siya naabot, itong balon na to, hindi pa naabot. So, maliligo ka sa dagat, diyan. Then magbabanlaw ka dito sa balon. Stig, di ba? Tulad ngayon, parang ganyan lang ang laki ng tubig eh. Ate Jen, sa gabi naman, abot dito.
Mm. Ganyan yun eh.
Ngayon sa panghapon, ano lang, yan lang.
Labahan, liguan.
Ano, no? Balite girl.
Kaya ang bilis ng abi. May ano siguro. Ito may pawa na tulingan.
Sinong, ano, major subject niyo to eh?
Tama ka na gatoy.
Paano na?
Kaya yung nakaraan.
Oo, oh, nakaano siya ng tama, ng gilid doon.
Nang walang ano, nang walang ano yan.
Yung nakakayos na yung walang ano. Maabutan kayo doon, puro dun din.
Talaga dito sa
Hindi naman sa school mag-aral yung gano'n. Kasi yung mga school. Hindi ako balik.
Mahal na dito. Mga sabihin.
Hindi na lang tubig ay.
Ito nga yung ano, ito ito sino. Ayan, pati ng bato.
Ganun, di ba? Ano di oh? Bakit ako may dalang tubig?
Sabay ano, sabay pambaon kinabukasan. Nabe, kahit mapuyat na, basta may pambaon kinabukasan. Ayos na ba ang 150?
Tama na.
Sobra pa daw ang 150. 100 na.
Hindi tama.
Yan kaya niyo.
Grabe ang bahin ni Kuya Alvin ay. Sana? Pupunta na si Jaja.
Bali sa bahay.
Jaja ni Kuya Silvia?
Mm.
Tumigil kayo, bakit kayo hindi nito kumain?